Walang hiya. Anong kalokohan yan? Mark. Inampon ka ng ama namin dahil naawa sa'yo. Binigyan ng pagkain at tirahan. Kahit nung nakakulong ka, tuloy pa rin ang tulong niya. Gusto niyang makalaya ka agad, pero hindi ka nagpasalamat. Nambintang ka pa, may konsensya ka ba? Ganito pala talaga. Muntik na ako maloko ng hayop na to. Akala mo kilala mo na. 10 dagdag taong inalagaan ng Jiangs. Tapos ganito ang kapalit.
Totoo yan. Walang utang na loob. Tapusin muna natin to. Tay, bago ako ikulong 5 taon nakaraan, nakiusap ako sa inyo, alagaan si Lin. Ngayon tanong ko lang, paano siya naging ganito kalagayan?
Karapat dapat siya dyan, ang nobya mo. Kaming mga Jiang, itinuring siyang pamilya na. Pero tingnan mo, nambabae siya sa labas. Dahil dito, napahiya ang pamilya.
Ano? Nagbago na ang lahat. Parehong lugar, ibang tao na. Ang mga Jiang. Kayong lahat, wala talagang hiya.
Walang utang na loob. Anong kalokohan to? Ilang taon ko pinagkakabalakan ng kalayaan mo para makalaya ka agad. Gusto ko lang, makalaya ka na. Tapos ganito, pagkalabas mo, ganito trato mo sa akin? Walang utang na loob. Tumatawa ako. Alam mo bakit?
Nakakatawa kayong mga Jiang. Walang kahiyan. Kung wala ako, saan kayo pupulutin ngayon kung hindi dahil sakit? Makinig ka. Lahat ng binigay ko, kayang bawiin ko. Anong ginawa ninyo kay Lin? Babayaran niyo isa-isa lahat yan.
Ang yabang mo. Ilang taon kitang itinuring na tunay na anak. Mula ngayon, tapos na tayo. Itatakwil kita sa pamilyang Jiang. Mark. Dahil na rin sa dating pagmamahalan natin. Alam kong kakalabas mo pa lang. Walang pera. Sa card na to, may 5 million. Lumuhad ka ngayon. At tiklupan ng noo 3 beses. Sabihin mo, nagkamali ako. Sa iyong lahat ang 5M.
Tiklupin ang noo 3 beses. Ang 5 milyon. Mapapasakin na.
Oo. Gawin mo lang yan. Sa iyong lahat ito.
CJ.
Fet.
Ang pera ng pamilya Jiang ninyo. Hindi ko ito tatanggapin. Baka madumihan ang kamay ko. Makinig ka. Ngayon ay simula pa lamang ito. Sa loob ng isang buwan, makikipaglaro ako sa inyo hanggang sa mawasak. Ang target ko ay gibain kayong lahat.
Mark. Nababaliw ka na ba? Ikaw lang mag-isa. Gigipitin mo kami? Tumigil ka. Sino nagpahintulot sa'yo, mga gwardya? Ginoo, dumating na si Gerong.